Hello guys, good morning! Welcome to my YouTube channel, Delia Love Davefanatics. And mm, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nanonood at sumusuporta po sa aking channel. Maraming maraming salamat. About naman po sa vlog ko po kahapon, kung napanood niyo po yung about sa vlog ko po kahapon. Um, wala naman po sigurong mali sa sinabi ko. Nagiging totoo lang po ako kung ano yung gusto kong sabihin. And then, totoo naman yung sinabi ko na huwag ikumpara yung isang tao sa isang tao din. Kasi hindi mo alam kung anong kaya ng isa, ano din kaya ng isa. Na wag nating itataas yung, yung isang tao at alam naman nating mas mataas yung isa. Di po ba? Ngayon po, yung, ngayon po, wala naman sigurong mali. Kasi totoo naman, dun sa nabasa kong comment na yun, yun naman talaga yung sinabi nila. So, wala naman pong mali doon. Ngayon, yung about naman sa nagiging plastic daw ako sa Manalastas, hindi po ako pa, hindi po pagiging plastic po. Kung ako po yung nagsasabi lang po ng totoo. Kung ano po yung nakikita ko, ano po yung nararamdaman ko, yun po yung sasabihin ko. Vlog ko po to, eh, pakialaman nyo yung vlog ko, eh, vlog ko to. Ngayon po, wala namang mali sa sinabi ko. Totoo naman po, supporters lang po tayo. Huwag nating pasukin yung buhay ng Manalastas. Kasi wala tayong karapatang pasukin ang buhay ng Manalastas kasi nga, supporters lang tayo. Tayo ay sumusubaybay lang sa mga vlog nila. Ito pa, ano daw opinion ko about bakit daw mas, bakit daw mahal naman daw ni Tekram si Kuya Dave, pero pinapansin daw niya yung bata na isa, si Luis. Ngayon po, ang opinion ko po doon, wala naman sigurong mali siya kung papansinin ni Tekram si Luis kasi nasa puder niya siya. And then intindihin natin at alam naman natin sa puso't isip natin na si Dave ang mahal ni Tatay Ram. Kasi nasa social media po si Tatay Ram, hindi pwedeng iisa lang ang pinapanigan niya. Kasi nasa poder niya yung dalawang bata. So ang kailangan ni Tatay Ramil, ang gagawin lang niya, pumagitna lang po siya. Papagitna lang po siya. Huwag siya kakampi dito, huwag din siya kakampi dito. Nasa gitna lang po si Tatay Ram. Yun po yung importante. About naman sa about sa mga basher naman ni Kuya Dave, wala na akong masabi. Paulit-ulit na lang po tayo. Paulit-ulit na lang na kung kasi pag pinapatulan natin yung mga bashers, may, mas, mas iniinis tayo eh. Kung walang papatol sa bashers, ah, tignan nyo, wala din, magsasawa at magsasawa sila. Kasi the more kasi na nagpo-post sila, pinoprovoke nila tayo para makapagsalita tayo ng, ng hindi maganda, para tayo naman ang magiging masama sa tingin nila. Di po ba? Ako po ay puwang nagsasabi lang po ng katotohanan, kung ano po yung nakikita ko behind the scene, sasabihin ko kasi yun yung totoo, yun yung nakita ko. Alangan naman na inaalagaan ni Tatay Ram si Dave na super ang bait niya, pinagluluto siya behind the scene.
Alangan na sasabihin kong hindi. Hindi siya pinagluluto ganito. Eh, alam kong nakita ko sa sarili ko na ganon. Di ba ba? Magiging totoo lang po tayo sa mga sarili po natin. Huwag po tayong padalos-dalos sa mga binibitawan nating salita kasi hindi natin alam nakakasakit na po tayo ng damdamin. At huwag nating pasukin yung pag-aaral ni Kuya Dave kasi doon na lang po siya nagiging private. Yung pag- pag-aaral po niya, huwag na naman na natin siyang pasukan doon. Huwag na tayong makialam doon para yung bata makapag-focus. Kung hindi man siya maka- maka-honor or basta kahit di siya makapag-honor, kung alam naman nating pasado siya, walang problema doon. Kasi ang honor po, hindi yan importante sa pag-aaral. Yan po yung number one. Ang importante po sa pag-aaral, yung may matutunan ka. At ano na lang po yun eh, yung pag-aaral po kasi pag may medal ka po, reward na lang po sa sarili mo na nag-aral ka ng mabuti. Pero hindi po, hindi po importante na makapagtapos ka dapat kailangan ng medal. Hindi po yan importante. Ang importante po, may pinag-aralan ka, may takot ka, may respeto ka sa kapwa mo. Yun po yung importante. Mas, mas titignan ka nilang may pinag-aralan ka kung ganun ang attitude mo. Yung mga iba nga naka-honor, pero hindi naman ganun ang pag-uugali. O, para saan pa yung medalya na natanggap niya kung hindi naman ganun ang puso niya? Basta ang importante, Kuya Dave, hindi ka man makapag-honor or what, walang, walang mali siya doon. Mag-aral ka lang basta't alam mo na nakakaintindi ka sa inaaral mo. Blessings na lang and reward to yourself na lang yung medal. Huwag mong intindihin na dahil wala kang medal. Huwag mong intindihin mga yan. Hindi yan importante sa pag-aaral. Basta ang importante nakapagtapos ka, yun yung importante. Kasi pag mag-apply ka naman ng trabaho, hindi naman nila tatanungin na, ikaw ba ay nung elementary ka, high school ka, nag-college ka, honor ko ba? Hindi naman nila tatanungin yan. Ang titignan nila yung quality mo, yung how to respect the people surrounds you, kung ano yung kaya mong gawin, kung ano yung kaya mong ipakita, yun yung titignan nila, kung ano yung skills mo. Hindi yung tatanungin ka, bakit kung kailangan ba na tatan- pumasok ka pa sa isang trabaho, tatanungin ba nila pag nag-aaral ka, ganito ka na. At saka, yung about sa pag-i-English, hindi naman pag, bakit? Kailangan po ba na pag mag, kailangan po ba pag mag-apply ka ng trabaho, English lahat ng salita mo? Hindi naman, di ba? Pwede ka mag-English, pwede ka mag-Tagalog, pwede ka mag- kasi hindi nat, hindi tayo lahat tayo pare-parehas ng lingwahe. Di po ba? So, wag po nating kumpara yung mga bagay-bagay na hindi naman na, na, na nonsense. Minsan maging common sense naman po tayo, hindi puro nonsense. Nakakairita lang po kasi. So, hanggang dito lang ulit ma'am yung vlog ko. Sana abangan nyo ulit palagi yung mga vlog ko. And maraming salamat po sa mga titas na nagmamahal at sumusuporta po sa akin. And huwag kalimutan i-click ang notification bell to get notified to all my videos. And please subscribe and like and share our YouTube channel. Thank you so much, guys.